Naay po. Nabunot. Ayan po, sa episode na ito, ano po, wala po tayong intensyon na pabayaan or sirain ang ating pong pananim. Opo, kahit sino po naman sa atin yan. Kumbaga, hindi laang po napansin at hindi nakita. Kaya po ito yung kinahinatnan. Oh, yan, pasensya na po sa part na ito. Yan, hindi po napansin. Gawa na nasa dulo na rin kahoy ba? Na rin lansone, kalamansi. Ito. Titipunin po natin. Overripe. Ayan po, sa episode na ito, ano po. Andito po tayo sa area number 2 po. Oh. Kataho ay matingin din ng maaari. Aho, kung ano po maaari din, katulad ho ng mga saging, saging na iyan. Ay atin pong titingnan. At titibain na rin, aho. Hindi lang tingin. Ayan po, sama-sama po tayo. Naay po, titingin po tayo din. Mga senyorita po. Hihimusuan po. Ari po yung kay utol na mga saging din eh. Ay, ari ang pwede na po. Ay, lapak na. Ah, dami na pati pinagkainan. Oh. Hindi na nalaan. Lakatan pa man din pala aray. Naay po. Oh. Ay, lakatan oh. Ay, ilan na natira. Hindi na rin ho napansin. Naay po. Oh. Ating titibain na po. Hindi rin, oh, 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 oh. Ay, wala din naman. Bumagsak pa. <laughs> Hinog na nga, bumagsak pa. Ay, nangyari na oh. Ah, marami na rin pong nadali. Naay po oh. Naay ho, lakatan pa man din. Oh. Ibon po pala kumain.
Sayang. Naging ugog na ay. Hindi po napansin, gawa na rin ano baga, madamuhan. Lakatan po pa man din. Dalawang buwig po nalagas, oh. Isa, dalawa. Tatlo pala, oh. Sayang, hindi agad na ano eh, oh. Kaya minsan po ako parang balais-is bang pumunta din eh. <clears throat> Chew. Kinakain naman pala ng aso, oh. Aba, baka po sa palengke ari. Yung ganar kadami. Baka po ari mga 50 pesos, anim na piraso. Yan, RP lakatan na eh. Lakatang Tagalog. Kaya maliliit. Chuchu. Chuchu. Nagit kinakain ng aso yung hinog. Ano, Chuchu? Nadali na. Nakatago po, kaya pala hindi gaanong pansin aring lakatang ari. Ayos po naman, abot pa, hindi pa huli ang lahat. Ari, oh, ating hihimusuan na, oh. Ang naglinis po nito ay yung aking ama, oh. Yan.
Talagang saludo po ako sa aking tatay. Ay ako po lagi naroon sa kabila ay. At ang nagtanim po naman ng niyog nito, hindi man po ninyo tinatanong ay ang aking nanay. Oh, yan. <clears throat> Tanim po ng inay yan. Yan, sipag din po magtanim ay. Oh. Yan. Marami na rin pala rin tanim ni nanay na niyog. Ilang taon nga naman aray, oh. Yan, ang dami po ng langgam na pagkakasakit mga gat yan, oh. Yung maliliit. Tingin pa po tayo din. Tanim ni Kapanganay na lansones, oh. Wala po ako maispat na. Ari po mga saging kay Kapanganay, oh. Yan, si Utol hindi po gaan nakakaano na eh. <clears throat> Okay na naman po, kumbaga hindi na rin po namin pinagtatrabaho po. At talagang bawal po sa kanya eh. Yan, ari himusuin, oh. Aba, ay ari po ang maganda, oh. Aba, latundan o lakatan. Aba, ay dilaw na dilaw. Oh. Ay, hindi rin nakikita. Oh. Ay, hinog na hinog. Walang Diyo. Yan, ay po. Kita po ninyo. Ay, buklo na. Oh. Hinog na hinog. Yan, areho. Lakatan po pa man din, oh. Ah, daming naubos, oh.
Ang dami po naubos. Hinog na po lahat. Ate po hilahin. Ay, nabuklo po pala. Buklo, yun oh. Natagpos yung dulo. Lakatan nga. Para balatundan, ano po? Ay, ganun. Ba't ayaw? Sumampit pa ata. Dapat po hinay-hinay ay para dami nung nangangagat. Ay, wala din naman. Hindi pa hinahapay ay. Bumagsak na po. Nabunot. Nabunot sa luwigan. Lalo na. Nabunot. Saktong-sakto na po. Pangkain na talaga. Nay po. Nabunot. Ayan po, sa episode na ito, ano po, wala po tayong intensyon na pabayaan or sirain ang ating pong pananim. Opo, kahit sino po naman sa atin yan. Kumbaga, hindi lang po napansin at hindi nakita. Kaya po ito yung kinahinatnan. Oh, yan, pasensya na po sa part na ito. Yan, hindi po napansin. Gawa na nasa dulo na rin kahoy ba? Na rin lansone, kalamansi. Ito. Titipunin po natin.
Overripe. Pwede pa naman po ito. Ano pa oh. Tapos. Yan po. Parang latundan laang po. Ito po yung lakatan. Mistulang latundan. Eh, nagkakabog pa rin. Eh, hinog na. Kailangan ay mangangain. Lakatan po, ari. Teksturang ano? Teksturang latundan. Parang na ako busog na. Naay po, isang tumpok. Kita ga. Pagkatamis na po. Eh. Kuha po tayo lalagyan. Ang ganda ng pagkahinog. <clears throat> Naaalala ko po ay ug-ug ay pag yung bang nahinog ang saging, yung katulad ho nito overripe. Kaunting ganun lang yung ug-ug ay nalalaglag talaga. Eh ito lakatan. Oh. Iba ang ano niya, iba po ba ang presyohan? Sayang. Banatan ko to ng banatan.
Kaya po kung mapansin ninyo, ako po, minsan, kumbaga sa ibang area, harvest ako ng harvest at ako po nanghihinayang din. Oh. Kagaya po ng nina tatay po, nila utol, masipag pong magtanim, eh minsan po ba hindi rin na ano, sa dami ng gawa. Ako po naman, tuwa na i-harvest ng i-harvest sila. Oh, ay ngayon ho, ay kahit ako'y sabihin natin na madalas ako mag-harvest, ay hindi ko pa rin naaagad. Oh. Hindi naman tutuusing malawak ang aming taniman kaya hindi nakukuha. Siguro po, nakikita ko, marami lang yung ginagawa. Oh. <clears throat> Yun po ang nakikita ko. Chu, kakain ka oh. Bigyan na po natin sa aso aring ibang mga lutlot yan oh. Alam niyo po yung lutlot. Yung gana rin nahiwalay na sa balat oh. Kain. Magit na kain, Chu. Oh. Meron pong aso hindi nakain ng saging. Ano ang potassium ninyo, Dugi? Yung pa po isa, oh. Ano ang potassium? Tataas. Chu, oh. Hindi mananakit ang iyong ano, buto-buto. <laughs> Ano ho? Yan, salamat po sa inyong pagsama, no. Ito na po ang naging ganap. Oh. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan. Lakatan harvest na isave pa naman po natin. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.